Ano ang card? Dapat na-i-card na student, na-i-card yung ano na tanan bata Pag-parents, HKID na na, pag-parents. Sige. Okay. Pasa Tama na? Ah. Oh. Number. <laughs> Mami. Mami number. Mami number. External number pad. Ito na lang, tata. Ayaw, lagi na. Check lang si Crocodile. Kansan na siya? Ito nga. Iuli ng clumsy, si dili at kakakahiraman na. Kung ano nakasulat, gani? Insik man na. English and haili. Oh five day mongiram sigi. Yeah papa five. One, two, three, four, five. Okay, finish. Print the receipt. So, and that's how we borrow by self service. Bring this home? Mm -hmm. Can I bring this home? No, cannot that. So, iulit na po na siya. Resibo.